Welcome to Campuestuhan Highland Resort. <laughs> Tara, libutin natin kung gaano kaganda ang kanilang resort. Grabe, ang ganda sobra. Tingnan mo naman. This is the first stop. Pero saan yan may kantin eh.
Restaurant.
Ah, dyan kami kakain. Pero doon nakastay ang aming beshi sa may malaking castle, which is the best residential suites. Doon kami naka-stay sa malaking elepante. Yan, ito tour tayo natin kayo mamaya. Tapos ito naman ang, diyan naman si Scarlett. Doon naman si Oyong. Charot yung mga giraffe. Ang ganda dito, no? Grabe. Mamaya pasukin natin yung ano. Uy, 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 ito, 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 kasakit mas dinosaur kung mas gwapa pa sa nimo. <laughs> Uyong, pareho magnaong sa dinosaur. Ala. Ala, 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 ala. Ala. <laughs> Dapat pareho magposisyon. Anak yamon ka, oh. <laughs> Yawa ka talaga. Hala, grabe. Ang ganda ng basurahan nila, oh. Madunot. Plastic glass bottle. Hindi madunot. Kato, dunot kaayo. Ang ganda ng basurahan nila. Ay, may ganyan sa bahay. Ay, sa farm. Ang ganda.
Pak, ana, welcome to Heart Heart.
Ay, ang ganda pala dito, oh. Matagal na po itong hacienda mo, madam.
<laughs> Di pwede makita si Madam, bawal. Hala.
Oh, ang ganda ng African Talisay. Ang ganda naman dito. Dito mo natin makikita yung mag-ama ni Oyong.
<laughs>
Ayan yung asawa ni Oyong tsaka yung... Ah, tabi kayo dyan.
Tabi yung tabi.
Family.
<laughs> Patro yung be.
<laughs> Hala, may ganito sila, ha? Yung parang ano sa Hobbit house, ay, tag nito.
Uy, chill. Mas kinay ko ano. Oo, hala oh. Hobbit house.
Hala, dito.
Baka kay. Agpas yung kinay kuan. Dali, kay mayroon kuan.
Hala, di ako nakapicture dito.
Oo, nice kayo din eh, no?
Hala, ang ganda pala dito.
Ha?
Visit nga. Maybe you light up my
Parang Snow White lang na ano.
<laughs> Light up. Believe you don't know.
Meron sila mga
You don't know. You have you. Oh, lang, meron din sila, no? Indian house. Diba? Pasak kay you don't know you're beautiful.
You don't know you're beautiful.
<laughs> Asan?
Hala, yan na yun yung ano.
Ala. Yung chicken. Ayan yung chicken.
Madaan mo dito?
Pwede din.
Fried chicken.
Ha?
Mamaya na tayo mag-picture-picture.
Okay.
Vlog muna natin 10.
Pa-vlog oh. How, ay, kanta yung Be You Light Up My World Like Nobody Else. <laughs> Pero murag dili man siya klaro kayo sa ako.
Grabe no. Ay, ito naman kuweba. ICR.
Hala, oh, hala. Oo, gamit na gamit yung bato no.
Grabe, ang ganda dito.
Kay mahaba pa silang slide na hindi pa natapos.
Ah? Sure ba?
Uy, ang ganda sobra. Ay, ayun ang LGBTQ.
Yan nga yung slide.
Ito, ito. Ito sa Hobbit House.
Hindi naman ta sa gawas, dapat hindi ta sa sulod ng tao.
Sa gawas ito nag Wala tayong mga picture.
Sulod sa
Ah. Ano si madam ka madam?
Kaya na ba yung sa'yo?
Tapos, pwede ka pa ma-upload ako.
Ay, ito yung ano nila, oh.
Pak tak tat tat saya saja.
Oh, ayun yung hindi pa pwede, LGBTQ, rainbow.
Ah, oo, wala pa. Ay, muna siyang katulad sa Dahilayan ba yung para siyang slide na nakakuan ka.
Ang ganda ng ano, no?
Higda.
O, yung sasakay ka sa kuan.
Madam, ang ganda ng resort mo, madam.
Sasakay ka sa kuan.
Ganda ng resort Sa camera.
Yung kuan, te, yung kuan. <laughs> Ang ganda, no?
Hindi, picture picture sa taba.
Sige, ga picture picture sa ta. Marang na magpa-picture sa imo.
Dinito sa Hobbit House nga walay kuan.
Ha, hindi na oh. Pwede mo siguro.
Doon Indian.
Hi.
150 lang 150.
Gina, picture picture sa dito di.
150 lang.
Stall 150 po tayo, ha? 150.
Gijing, picture picture sa mo diya, Jing. Kaya naman kami dito.
Yan, maganda rin dyan sa Indian.
Doon ka muna tumingin.
Ay, sige.
Ganda talaga dito, no?
Thank you.
Madam, maganda.
VG man.
Ha?
VG ako napili.
Mabiji ni mo si Leoper.
Blowjob.
Diyan kayo sa gitna. Okay, stay, don't move.
Bayot ang buhok sa T-Rex.
May ganun.
May model po doon ng ano, Carabao grass.
Akala mo naman.
Dat nga nga, ah.
Black jaw.
Diba? Nandito tayo naman tayo sa Kung Fu Panda.
Ah, Kung Fu Panda pala to.
Diyan sa gitna, oh.
Na.
Picture dito.
Yan po si Kung Fu Panda. Bagay ka dyan kasi yung color mo. Halika dito, picture ka kanya.
Ay. Yan guys.
Kaya, mukha kang Carabao grass dyan. Halika dito. <laughs> Ala, ang ganda oh. Grabe. As in, ano ka itsura nito sa loob, no? Eh? Oh, ang ganda. Grabe, ang ganda dito. Sobra.
Ay, may katsubong oh. May mga kapitbahay kami na ano dito eh, na adik. Ayan na, katsubong. Ito naman si Scarlett, pakalat-kalat dito.
Pwede ka magsulat ng pangalan dito, oh.
Saan? Ay, oo. Check mo nga kung sino maging forever mo dyan. Hanapin mo, Leofer.
Psych.
Bilang ano dito? Anong per head?
Hala!
Comment down kung lulunurin ko si Ann Curtis.
Ah!
Okay lang.
Hala! Hala!
Ay, grabe, ang ganda oh. Ito yung pool nila na pinakamalaki at may wave. Ah, ang ganda. Ah, ito yung may wave dito. Love, peace, and joy. Ang ganda. Ang ganda. Ayun yung manok.
Kids man din.
Ito may manok. Room pala yung manok, pero ang taas naman yan. Grabe, ilang buwan kaya yung ginawa yan, no? Ha?
Sa atin ay
Million? Si.
1,000 pala sila sa atin.
Ha? 9,000 yung per room? Hindi sa kanila mga 25 yun.
15 daw.
15?
Mura ra daw sa atin. Kaysa first class hotel daw.
Oo. Ang kada di ba 30,000? Ang ganda.
Natin mahal na yan.
Ay na mga bubbles, oh. Ang sarap. Minsan lang magkaroon ng pagkakataon na nakita natin estatwa tapos andito yung totoong tao.
Ay, totoo pala.
Oyang! We're so happy na meet namin ang ninuno mo.
Hindi, siya talaga pinagmulan.
Dito ka, dito ka, dito ka. Ay, sa yung, ay sa yung. Ako sa yung. Ah! Di ba maganda yung babae no na in love sa kanya? Ah, kunwari, ah! Na di man bagay di ay. Kunwari kabutuhon na yung gallstone. Ah! <laughs> Ah.
Ang iba umakyat doon sa taas.
Saan?
Yun sa kamay.
Ha?
Hindi ba si King Kong?
Oh, dapat sa kamay ka, Jig.
Akyat sa taas doon.
Dito, dito na kamay ah. Hala. Ay, lihok! Lala! <laughs> Wait lang, wait lang. Dito kagabi.
Everybody seems so famous. <laughs> Grabe ka ko. You know, sana pa rin sa Siya Ocean Park, no? And the JC song was on, and the JC song was on, and the JC song was on.
Tsaka yung kuan.
Put my hands up, they played my song, but <laughs> away, like yeah, moving my hips like yeah, may sounds kasi. Alam, meron parang lima store dito, oh.
Store may
Oo, main store.
Ah, may store sila dito.
Card store?
Ang cute ko ng store nila, no?
Card store. Meron.
Bakit talaga na sa amin yun?
Oh, meron din dito.
Laro, dyan na si King Kong.
Dito tayo.
Diba?
Meron din silang emergency medical assistant.
Oyong! Hala, Cinderella. Ay,
Ay, dito makagawas sa G.
hindi ito makagawas gyud. Ano? Nara ah. Makagawas man.
Dagan kay King Kong nagtuo.
Ang King Kong.
Ito, toilet nila ganda na sapatos.
Ay.
Toilet lang nila. Ang ganda ng artistic talaga dito.
Oo. Gani sito eh.
Oo.
Ang tagal na nito, no?
Sinong may-ari nito, ate?
Ano, ang ganda ng kwento nila ha. Ano yung dati dito parang wala lang talaga.
Hmm?
Tapos na, linis-linis lang sila, may pinagawa lang sila hanggang parang na-inspire sila ng mag-asawa.
Oo.
Dahil nga sa kanila, lumakas yung property dito. Ang mahal na.
Develop kasi.
Ayan. Sa the outdoor cafe.
Saka mabait kasi yung may-ari.
Ayan na! Si Oyong! Dito kasi.
Ah!
Edit lang, edit lang. So, dito tayo ngayon sa statue ni Oyong nung saan ito po talaga ang kanunuan nila ni Oyong, ni Scarlett, sumalangit na po si Didong. Tapos medyo na-develop na lang din kami, naging ganito na itsura namin. Tingnan mo oh, di ba? Diyan namin nakuha yung mahilig kami sa ginto. <laughs> Diba?
<laughs>
Yan. So, mag-picture-picture muna tayo, guys. Picture ko yun.
Habol-habol lang ganyan.
Picture or video?
Alis ka muna dyan, ako muna.
Video. Ito.
Ready na ako to swim eh. Dito kayo. Pwede ka ba maligo? Alisin mo yung short! Short mo! Okay lang.
Oo, malalim.
Hindi ka maligo?
Dagat. Hindi ba dito? So, yan lang po ang pwede natin gawing tour dito. Salamat sa pagsama sa amin dito sa Campuestuhan Highland Resort. Eh, Spring Resort. Campuestuhan Spring Resort. Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoy our adventure here. Bye! Ayun naman. May wave daw. Yun yung movie na Joe. Sira na. Wala man.
Dumaong lang yung barko.
Kala ko naman may wave.
Picture ako dam.
Ay, ito maganda na shark to, oh. Picture the picture.
Okay, one more. One, two, three. Wow. Okay.
Bayot! Kasing laki ng shark.
One, two, three.
Asa na, uy?
One, two, three. Oh, ayun na.
Ah! Natakot si Uyong.
Ayun yung wave.
Uyong! Wala, wala! Awa, awa!
Ayan na.
Ang galing ng wave.
Maligo tayo.
Oh, di ba?
Ang taray.
Di ba
Ang taray ng wave. Wow!
Halika na.
Wow!
Alam mo, dahil may wave, kailangan na natin simulan.
Ala, ala, ang avocado naghubad na.
Ha? Kailangan may balat pa.
Ayan na, bubuksan na po yung avocado. Andun na po yung buto.
Binalatan na po yung avocado.
Hindi na avocado. Halika na!
Hindi avocado, opo yan.
Naliligo na tayo.
So ngayon ako naman ang pupunta doon.
Oscar! <laughs> Charot lang.
Kasi alam namin isang oras yung takbang kasi paa mo.
Ah, diba?
Ayan si Madam.
Ala. Ay! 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 Ingat!
Gusto mo na siya, uy, nagaling sa bula-bula.
Si Oyong be, lakaga. Kani, lakaga ni.
Oo, ano ba ba, uy?
Pajubo mo, pajubo mo. Pajubo mo.
Ang galing. Thank you.
Dinosaur pa more.
Akala ko sa tuwa kanina kay ginanon ko. Gagalaw ba ito?
Baka madulas ka basta. Tip. Ay,
Sino ba architect nito, no?
La, octopus pala to.
Nandito po kami ngayon sa Campuestuhan Highland Resort.
Ay, grabe, ang ganda dito.
La, ang ganda dito.
May mga shark dito, oh. Ah, ito yung pinakamalaki nila swimming pool. Ah, yung may wave!
Ang ganda, oh. Shark.
Dito. May bula-bula. Ah, ang dami naglalaba dito.
Hala, ready naman siya.
Mag-surf na ko. Picture ka dito.
Ayan, si Oyong na naman yung pupunta sa kanununuan nila. Huh! <laughs> Usayo, usaon? <laughs> Let's go, Jella!
Hingal ako.
Kisa, kisa, kisa! Huy mo! Jella!
Ito lang naman yung itsura niya paggabi. Oh, di ba? Ito siya. <laughs> Ang ganda, may mga dinosaur. Ay, ano ba to? May mga living dinosaur. Grabe, oh.
Dinosaur siya pero naging tao.
Happy ano, holidays? Ang laki ng ano. Ang ganda sobra.
May mga diva pala dito.
Ang ganda ng ano. No? Doon tayo sa my front desk. Ayan. Grabe. As in, grabe. Yung isa naman, yung basta makikita nila pag ano, pag araw. Grabe, ang ganda. Pero alam yung groggy ka na sa antok.
Grabe.
Yan, Uyong.
Grabe, ang ganda.
Kasi magkikipagchika ka, magdamag kay kila Ate Chu.
Ito lang, ito, ito. Ay, grabe oh. Ang ganda. So, doon din. Hala, may spiral. Doon din sa taas.
Nice kayo.
Hi, how are you there?
Nice kayo din.
Tabi apo. Tabi apo. Tabi-tabi po. Thank you, Beshi, for this experience. Hala. Oh, nandito na tayo ano. Uy, putang ina mo. Bating gago. Pakita ka, ipapagalitan tayo nito. Makita tayo na tinapon mo yung tiger. Visit, bating. Ano pangalan yung inakyatan natin sa Singapore?
Hola, Beshi.
Ha? Ito yung room niyo? Ito yung room. Ala. Ala, ala, ala. Oh my God. Oh my God.
Kasi ako pwede tulugan.
Grabe. Higaan to?
Wow, bongga.
Grabe. Bawal sila ipakita, di ba? Ay, grabe dito, oh. Ang ganda. Sobra. Toilet to? Deng, deng, deng. Hello! Hala, grabe yung toilet, oh. Kitang-kita yung likod. Ay, ang ano, overview lahat. Grabe. Sobrang ganda. May bathtub. Ang ganda. Kitang-kita yung ano, buong gawas, oh. Hindi nakita kasi gabi kasi. Ay, birthday daw. Birthday na. Happy. Inabot ka doon?
Oo.
Happy birthday, blow your face. Grabe. Campuestuhan na kung saan may gwapo ako nakikita. Hi, baby Shark! Anak niyo po, anak niyo po. Ah! Wait lang. Ikaw, kailan nag-vlog ako, ha? Dito tayo makikita din may baby shark. Hi, baby shark! What is your name?
RJ po.
Ha?
RJ.
RJ po. Oh, how old are you, RJ?
26.
26 years. Oh, no, parang bata pa niya, parang mga sa mga 12 years old. Ha? Wow. <laughs> Parang sa mga ano lang siya, teens na or 20, no? May jowa ka na? Meron daw. Thank you. Bye. Wow. <laughs> Bye. Thank you so Lami kaayo. Namit gid, di puta.
Ang sarap mo. Ang laki ng katawan niya. Oh, may abs ka? Ha? Pwede makita abs mo? Sige na ba? Gutom kasi ako, extra rice na lang ba? Kasi ang ganda ng katawan niya, oh. Anong pills gamit mo?
Wala.
Nag-gym ka? Nagaganon ka? Magaling ka mag-gym? Ba may abs, be?
Wala.
Ano na ba? Saglit lang. Ano ba?
Tabs lang, tabs.
Ba't ba yung tabs mo, be? <laughs> Lami kay siya, guys. Yawa. Pag nalunod ba ako, sagipin mo ako? <laughs> Thank you, thank you, thank you. Thank you, RJ. Gwapo kayo siya, no? Ay, pangita po diri elevata, oy.
Wow, nag-video na lang ka. Saan lang ka?
Ah.
You like here?
Gifted, charming.
Kunwari sweet tayo, kunwari wala kang asawa.
Kunwari sweet lang. Kunwari lang.
Kunwari ako yung may anak. Prenatal.
Go. Ya, tubang diri day. Balik kayong dalawa mag ano, harap. 5, 6, harap. Harap lang. Harap kayo dalawa. Ano ba?
Yawa! Ay, lamian niya, oy. Ay, sa giutgan ko.
Nice ko.
Kasi nagpa-prenatal ako. Kambal kasi anak ko eh.
Go, go!
Tuwan-tuwa oh, dalawang pogi sa tabi oh.
Hoy, balik kayo dalawa ng ano, go. Tingin kay Brenda. 5. Ay, yawa. Isa.
Tuwan-tuwa siya oh.
Go, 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 go! Go! Tingin kay Brenda. 5, 6, 7, go! Tingin.
Thank you, bro. Hi guys! What did you eat? Jigjag, ang dami mong kinain na longganisa. Mamantika, ayan. Guys, tingnan mo, sige, matigas talaga ulo ni Jigjag, guys. Kagabi nag-inom pa ng tequila. Siniraan. Hi, what are you eating? Longganisa. Masarap yung beef tapa. Doon nakakuha eh. Ilan ba yung combo dapat? Tatlo dapat. May dinosaur po. <coughs> Ay, yung dinosaur ba? Bagay talaga yung mga dinosaur, oh, naka-stripe at tatlo, oh. <laughs> Tingnan mo. Tingnan mo yung dinosaur. Naka-stripe yung dinosaur. <laughs> Ba't ganun? Mas maganda pa yung dinosaur kay Oyong. Ikaw, Jila, Jila, bilis! <laughs> Hala, ngayon lang ako nakakita ng dinosaur kumakain ng elepante.
Ito, maganda.
O yung lapit dun, o yung hindi siya kadaan.
Pakita nga, Oyo, asaan ka na?
Ganda ng ano nila guys, oh. May zipline, ay zipline. May hanging bridge sila. Oh, bigay na ng tip. Mia, sabi niya, taba, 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 taba. Ang ganda, oh. Dito nag-shoot sila Liza Soberano and Enrique Gil. Oh, dito.
Oyong. Oyong malaki. Oyong isang Oyong kiss lang ba?
Oyong, harap ka muna dito, Oyong. Uy, Oyong, hangover kay Kagnong. Murag Hellboy.
Oyong isang kiss lang, Oyong.
Oy, tip daw, wala kasi kami pera eh, nada eh. Kumain ka. Ah! Ito na, Oyong. Ay. Oyong!
Ito, maganda ito.
Isang lips to lips lang.
Sige na ma.
Hindi, ligay mo na.
Pati yung mata niya.
Par
Huwag kayo sa Jake. Nangungurot kami sa Jake. Dili daw sa'yo.
Uy, Uy, gikapoy na na siya ba?
Nilalamig ka na ba?
Matumba na siya.
Babae o lalaki na sa loob?
Uy, katumbaw na siya, uy.
Ma.
Lalaki, oh. Dito ko ilalagay sa gilid mo, ha. Dito, ha.
Hoy, bilisan niyo na, okay.
Ba ay nga nga sa.
Nangurog na na siya, dam. Digutom na siya, dam, no?
Nga nga na, Scarlett. Oh, di ba?
Nga ba?
Ang itim ng kilikili ng dinosaur.
Ma.
Mahulog.
Nandyan sa may kwan, rubber yan.
Ma, hindi ka mamatay niyan, ma. Hindi ka mamatay niyan. Hala, dinosaur.
Ang inahan sa dinosaur.
Huwag dinosaur ang mga katuluyan ni Ibate.